Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal kong mga kababayan. Luzon, Visayas, Mindanao na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa ang Kumpirmado. Bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal kong mga kababayan, binabati ko po ang ating mga kababayan sa abroad, maging sa mga kababayan natin bago po nating uh, kasama ngayon o kaisa sa ating po pinaglalaban. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programang Kumpirmado. Okay, dumako na po tayo sa ating uh, sentro ng ating pag-uusapan ngayon. Ito po'y patungkol po kay Sara Duterte na kung saan ay nagpahayag na ho ng mga pahayag laban ho sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior na kung saan yung kanyang mga binibitawang mga salita ay maanghang. Uh, kumbaga nagbibigay ng uh, hindi maganda sa pandinig ng uh, mga supporter ho ng ating mahal na Pangulo. Parang makikita mo talaga na ang kanya talagang plano kaya siya bumaba. Kung maalala ho ninyo, siya ay naging kalihim ho ng uh, DepEd, di ba? Kung di ako nagkakamali, nung June ten, na, uh, uh, June ten, siya po ay nag, uh, pinirmahan ng Pangulo yung uh, tinanggap ng ating mahal na Pangulo yung kanyang resignation. After one month, July ten, eh, yun nga, pinasa na dito kay sa bagong uh, DepEd Secretary. Uh, pagkatapos nun, pumunta ng ibang bansa. Uh, bago ang uh, yung pagkatapos ng SONA, di ba? Kung di ako nagkakamali, mga minamahal ko mga kababayan. At kaya pagbalik ko niya, dahil nga po sa Palpak yung uh, kanilang plano, palpak yung kanilang uh, ginawa tungkol nga doon sa pulburon o video ng pulburon, eh nanggagalaiti ho ngayon itong si Sara Duterte. Eh siyempre, hindi nakalusot at nakita kasi ni Sara Duterte na expected niya na ninety-nine percent ng mga Pilipino ay mapapaniwala tungkol nga doon sa videong ipinalabas na pinatunayan naman ng uh, ating mga otoridad, lalong-lalo ng N B I, na yun ay fake, hindi totoong video at hindi yun ang totoong itsura ng orihinal na si Pangulong Ferdinand Marcos Junior So, dahil nga po sa pangyayaring yun, tinitira ho ngayon. At tinitira ngayon ng uh, mga supporter ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior itong si Sara, na siya namang kinagalit niya ngayon, no? Kaya todo na to. So makikita mo kung gaano sila kalambing noon, kung gaano sila kadikit, gaano sila ka, ka-close. Ngayon po, parang nakikita na ho natin na patindi ho ng patindi at parang nakikita ko na mas titindi pa yung magiging bangayan at talagang kumbaga noon eh, kumbaga eh parinigan lang, dito po eh parang uh, labanan na talaga to, lalong-lalo na po eh mala- palapit na po yung eleksyon, di ba? Ng uh, senatorial pababa. O kasi hindi pa naman pwede tumakbo ng uh, pagkapangulo si Sara. O hindi pa rin panahon para bumaba ang ating mahal na pangulo dahil uh, may tatlong taon pa siya o mahigit, di ba? So alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, nakakaano eh, nakakatawa kasi dahil nga sa hindi sila nagwagi sa kanilang mga mga paninira o sa kanilang mga diskarte, eto talagang uh, uh, tumitira na si Sara. Kumbaga hindi niya na mapigilan dahil na nakikita kasi ni Sara o nakikita ng mga Duterte na lahat ng kanilang ginagawa ay palpak, lahat ng kanilang paninira ay hindi nakakasira sa ating mahal na Pangulo. Sa halip, mas lalo pang minamahal ng ating mga kababayan yung ating mahal na Pangulo sa kabila ng kanilang mga ginagawang paninira. Lalong naging maliwanag sa kaisipan ng ating mga kababayan ang katotohanan na kung saan ang lahat ng mga ginagawa o sinasabi ng mga Duterte ay isang uh, uh, kumbaga isang uh, paninira laban sa isang pangulo na gusto nilang pababain, nang sa ganon ay diretso pa rin yung kanilang mga ginagawang kasamaan uh, nung panahon pa ni Rodrigo Roa Duterte, nung siya pa ang humahawak sa buong bansa.
Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, nung pumunta po siya sa Europe, ay duda na ako eh na pagbalik, it, pagbalik nito ni Sara Duterte, ah, kasi dalawa ho yung aking uh, naging uh, kalkulasyon eh. Maaring uh, pagka nagkabukingan na talagang uh, uh, nagalit itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior, makaka-skip agad siya kasi siya nga ang maano talaga nito eh. Siya ang pinaka-ugat nitong pagpapagawa ng bidyong ito na tungkol sa pulburon, no? So, expected ko na rin na pagbalik niya kapag nagkabulilyaso ito at hindi hindi pinaniwalaan ng taong bayan, wala na talagang ibang uh, paraan si Sara Duterte kasi yun na yung pinakaalas nila eh. Yun na yung pinaka sinasabi nilang pinaka panglaban nila para masira ang ating mahal na Pangulo. Pero wala eh. Walang nagbago mga minamahal ko mga kababayan. Yung simpatya ng uh, mga kapulisan, nasa Pangulo pa rin natin. Walang nagbago, ni isang porsyento wala. Walang nagpakita na nagbago yung kanilang pananaw o pagtingin sa ating mahal na Pangulo, maging sa Armed Forces of the Philippines. Halos lahat ng departamento o uh, mga ahensya ng ating gobyerno, walang nagbago. Mas lalo pa silang naniwala at mas lalo pang ibinibigay nila ngayon yung tiwala, paggalang sa ating mahal na Pangulo sa, dahil sa nangyayari ngang ito na kung saan ipinapakita na at maliwanag na na dahil nga sa insecure o galit ang mga Duterte dahil nga sa nabubuking na sila at hindi nila nagagawa yung kanilang mga gustong gawin katulad ng kanilang mga ginawa sa ibang mga politiko katulad ni Leila de Lima, ni Trillanes, ayun, pumuputok po yung kanil, umuusok po yung kanilang mga butse, no, umuusok yung kanilang mga ilong na parang mga ilong ng mga demonyo. So yan po ang nakikita ko mga minamahal ko mga kababayan. Alam niyo mga minamahal ko mga kababayan, sobrang tawan-tawa ko talaga doon sa mga sinabi ho ni Sara Duterte. Eh, biro mo ha, binatikos niya yung mga ahensya natin. Ha, na kesyo daw eh, yung mga itinalaga daw dyan ng ating mahal na Pangulo ay mga walang kwenta. Ano? Pero kung iisipin niyo po talaga, kung ibabase natin, kung, kung babalikan ho natin yung panahon ni Duterte, mas walang kwenta po yung mga itinalaga ni Duterte na kung saan walang ginawa araw-araw kung hindi magnakaw na magnakaw sa pera ng taong bayan, di ba? Ang galing ho magsalita ni Sara Duterte, kaya nga tawan-tawa po ako, biro mo ha, binatikos din niya yung mga kongrehista ah, o yung mga mambabatas natin, imbis daw na gumawa ng uh, uh, bagong batas na makakatulong sa ating bansa, eh nakikisawsaw daw sa mga usapin na hindi naman sila kasali. Eh alam nyo, lahat naman po na nangyayari ngayon eh, tungkol po sa mga tungkol, siguro yung sinasabi ngayon tungkol po doon sa uh, drug war o peking drug war ng tatay niya. O, o siguro yung sinasabi niya na nakikisawsaw yung mga kongresista tungkol doon sa uh, mga pangyayari nung panahon ng tatay niya na ngayon ho ay pinag-uusapan ho ngayon dyan sa Kamara. Alam niyo, yung mga sinasabi ni Duterte, katangahan ho yan. Itong si Sara Duterte, kitang-kita nyo naman, napakabobo po ng babaeng ito. Walang kakwenta-kwenta tong babaeng ito. Eh, biro mo ha, o hindi pa siya nakontento. Isinama pa niya doon sa kanyang uh, banat yung uh, I C C daw. Ba, hindi daw tayo dapat pumapayag na pinapasukan tayo ng mga ibang lahi kung para lang masolusyonan yung problema tungkol sa drugs. Ah, di ba? O, kailangan daw oh, manindigan tayo sa sarili. Manindigan? Manindigan talaga. O kayo ang naninindigan sa inyong mga kasamaan. O, bakit nung mayroong nangyari doon sa West Philippine Sea na hinaharas yung uh, mga kababayan natin, yung mga Philippine Coast Guards? O, nagsalita ba si, si, si Sara Duterte? No, no comment siya. Di ba? Wala siyang sinasabi kasi pabor sa kanya yung ginagawa. Pabor sa kanila yung ginagawa ng China na panghaharas sa ating mga kapwa Pilipino. Ganun po kasi Raulo, ganun po kagago tong babaeng ito. Sabi ko nga, sarap talaga sampalin tong si Sara Duterte. Sarap, ano eh, di ba? No, tapos sabi niya, okay lang sa kanya tinanggal yung seventy-five na pulis sa kanya. Pero ito, makikita niyo, wala talaga. Makikita niyo, bumabanat siya ngayon. Ha? Biro mo ha, mahigit sa four hundred na na sundalo at uh, pulis ang uh, nagbabantay sa kanya. Ano ba, ano ba tingin talaga niya sa sarili niya? Reyna, har, uh, ano? Uh, talagang makapangyarihan na talaga na tao. Kung tutusin, sayang lang yung ano eh, sinisweldo natin doon sa mga pulis na nag-i-escort sa kanya. Eh, N P A naman yan. Wala namang kwentang tao yan si si Sara Duterte. Dapat nga yan, tulad nga ng sinasabi ko, dapat nga yan, tanod lang nagbabantay dyan eh. Kasi wala namang kakwenta, wala namang gagalaw sa masamang loob dyan. Eh, yung mga masasamang loob dito na nakapasok yung mga Chinese, kasabwat naman nila, kakampi nila. Lalong-lalo na yung N P A, mga kakampi nila yan. So, kaya nga nasabi ng ating mga uh, nasa ahensya, lalong-lalo na mga kapulisan, maging ng militar, walang banta. Kasi alam nila na konektado ang mga Duterte sa New People's Army, na kung saan tatay niya na mismo ngayon ang may hawak sa buong Pilipinas ng New People's Army. 'Di ba? Oo. Tapos, yung mga Chino rin na nandito, yung mga bandido, ano ba, et cetera, et cetera, kasamahan din nila. O, pagdating sa mga masasamang tao, kasamahan din nila yan. Dahil sila ngayon ang Panginoon ng mga siraulot, gagong mga demonyong tao na nakapasok ngayon dito sa ating bansa. O, alam nyo, gusto lang talaga nito ni Sara Duterte. Alam nyo, makita nyo naman yung pagmumukha ni Sara Duterte, di ba? Eh, kung kaharap ko nga lang yan, ako, ang sarap talagang, ang sarap talaga paluin ng ano eh, ng bangko yung pagmumukha, di ba?
Hindi na nga, ang galing niya magsalita, ah, ang galing niyang mamuna. Pinupuna niya yung mga yung ano na kung tutuusin, napakalayo naman doon sa mga itinalaga ng kanyang ama na puro mga magnanakaw katulad ni Roque, katulad ni Panelo at iba pa. Di ba? Oh, pinupuna ni Duterte, Sara Duterte ngayon yung PhilHealth. Eh putang ina, kung isipin niyo po mga minamahal ko mga kababayan, mas gagot si Raulo naman yung mga nilagay ni Duterte noon sa PhilHealth. Di ba? Oh, halos lahat ng departamento. Oh, sa Bucor, sa sa ano ba yun yung uh, kung saan lumulus, lumulusot yung ano yung mga drugs dito sa uh, kalimutan ko tuloy anong tawag dito, nawala po sa aking uh, dila, di ba? Oh, alam nyo, magaling lang ho talaga magsalita itong sa ano eh si Sara Duterte, di ba? O yun, bumalik ko sa aking ala, yung sa costume, di ba? Yung sa costume eh, di ba? O si Raul at gago yung ano doon, yung uh, nilagay ni Duterte na kung saan pinalusot ng pinalusot yung mga tuloy-tuloy shabu. Anong ginawa ni Duterte? Imbis na alisin niya at hindi nabigyan ng posisyon, ikulong niya, parusahan niya, ay nilipat sa ibang departamento. Di ba? Para hindi magsalita. Kasi pagka inalis ni Duterte yun dahil nabuking, baka magsalita, mabubuking sila. Kaya imbis na tanggalin, ikulong, inilagay lang sa ibang departamento. Di ba? So dyan yung makikita talaga, napakasinungaling at hayop talaga to si Duterte. Kaysa po sa ating mahal na Pangulo na talagang totoong nagsiserbisyo. Alam nyo, wag, wag po tayo maniniwala, lalong-lalo na po dyan sa anak ni Duterte na si Sara Duterte. Pinanganak po yan na may kakambal na demonyo. Mga demonyo po talaga, mga siraulot hayop yung pamilya na yan. Yan po ang sisira sa ating bansa. Maniwala po kayo mga minamahal ko mga kababayan, itinadhana po, ha? Tinadhana na yung pamilyang yan, ha, ang siyang sisira sa ating bansa. Nakita nyo naman, pagdating ho sa uh, react, di, makikita nyo naman, di ba? Yung reaksyon ni Sara kapag tungkol sa panghaharas ng mga ng mga China, ng mga Chinese sa ating mga kababayan, wala siyang ano, di ba? O, wala siyang, wala tayong maririnig sa kanya, no comment, di ba? Ibig sabihin lang, gusto niya. Gusto niya yung nangyayari. Gusto niya yung nakikita niya ng inaapi yung ating mga kababayan. Gusto niyang nakikita na ninanakaw, inaagaw yung pagmamayari ng ating bansa. Ganun nga kasi kagago, ganun kasi raulo tong si Sara Duterte. Di ba? Hindi lang pokpok. Ah, sa totoo lang, formal lang yan tignan kasi Vice President, pero mas masahol pa sa pokpok yan. Ah, hindi na kasi ginagalaw ng asawa niya yan dahil sabi nga, ang baho daw, parang imbornal yung ano nito pagka, ah, di ba? Kaya hindi na ginagalaw ng asawa niya. Dahil di na ginagalaw ng asawa niya, naghanap ng basketballista, ayun, binayaran ng milyon-milyon para lang galawin siya. Kasi kating-kati na yung hayop na yan, di ba? O, magkasing kati yan sila ni Maharlika. Puro mga ano na yung ano, Sa totoo lang. Kaya sabi ko mga kababayan, huwag na huwag po tayo maniniwala, lalong-lalo na po dyan kay Sara Duterte, dahil yan po ay anang uh, pinaglihi sa sinungaling na demonyo. Yung itsura pa lang ho niyan, makikita nyo naman. Sa sobrang inggit nila, dahil nga hindi nila natutupad, hindi sila successful sa kanilang mga ginagawang paninira, ayun, nagsalita na yung demonyo, di ba? Oh, nagsalita na yung demonyo kasi palpak na siya eh. Wala na silang ano, wala na silang, wala na siyang ibang choice, wala na kundi magsalita na rin siya. O, kumbaga, yung kanyang pagsasalita ngayon, bunga na lang yun ng mga kapalpakan nila na akala nila magiging successful yung kanilang ginagawang paninira sa ating mahal na Pangulo. Pero dun sila nagkamali. Di ba? May pag pinakinggan nyo, di ba? Akala mo, totoo sila. Akala mo, ang galing nila. Akala mo, malinis sila. Eh, kung tutuusin, kung titingnan mo talaga, mas maitim pa yung budhi nila kaysa kay Lucifer. Sa totoo lang. Kaya mga kababayan ko, pasensya na ho kayo. Talagang hindi po tayo papayag na ganunin nilang nila ating mahal na Pangulo, siraan nila. Di ba? Oo. Talagang masasabi talaga natin, wala po tayong dapat paniwalaan sa mga Duterte dahil sila po ay talagang pinaglihi sa demonyo at may lahi po mga demonyo yung mga yan. Magaling po magtakip sa kanilang pagkatao yung mga hayop na yan. Kaya <clears throat> pasensya na po kayo, no, sa mga nilalabas ko ditong uh, mensahe. Pero yan po yung nararapat sa kanila dahil mga taksil sila, mga traidor sila, mga hayop, mga sinungaling sila, 'di ba? So yan lang dapat sa kanila, makulong na talaga, dapat sa kanila matanggalan ng kahit anong posisyon dito sa ating bansa. Dahil pag may posisyon yung mga hayop na yan, naglilipa na po, ha, yung mga demonyo pinapapasok nila dito sa ating bansa. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi niyang lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.